Yung mga kalalakihang nandito, pag lumampas na kayo ng fifty years old, ayan na, lalabas na lahat ng mga kinain natin noong araw. Yung mga masasarap na pagkain, tulad ng mga isaw, no, mga laman loob, at saka yung mga, alam nyo na, yung mga nagmamamam, umiinom, yan. Lalabas na ho lahat yan. At ang gout po, hindi kayo makakatayo. No? Wag na ho natin pag-usapan ng paglakad. Ni hindi kayo makatatayo. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may isang ketonging lumapit kay Jesus, nanikluhod at nagmakaawa. Kung ibig po ninyo, mapapagaling ninyo ako. Nahabag si Jesus at hinipo siya, sabay ang wika, ibig ko, gumaling ka. Noon din nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinaalis siya agad ni Jesus matapos ang ganitong mahigpit na bilin, huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip, pasuri ka sa saserdote. Pagkatapos maghandog ka ayon sa iniuutos ni Moises upang patunayan sa mga tao na magaling ka na. Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari. Ano pat hindi na hayagang makapasok ng bayan si Jesus. Naroon na lamang siya sa labas, sa mga ilang napuok, at doon pinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang dako. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo muna po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakaganda po ng ating ebanghelyo, no, sa araw na ito. Nagpagaling na naman si Jesus ng taong may sakit. Marami po sa atin ang may dinaramdam na karamdaman. May mga bahagi ng ating katawan na may kapansanan. Hipuin nga po ninyo ang bahaging inyon ng inyong katawan at hingin po natin sa Diyos na Kanya kayong lunasan, pagkalooban ng kagalingan. Gawin nga po ninyo yun ngayon. Hipuin ninyo ang bahagi ng inyong katawan na may karamdaman at hingin natin kay Jesus Nazareno na pagalingin ang inyong karamdaman.
Alam niyo ho, mga kapatid, minsan ho, umaatake yung aking gout. Alam ba ninyo yung gout? Nako, yung mga kalalakihang nandito, pag lumampas na kayo ng fifty years old, ayan na, lalabas na lahat ng mga kinain natin noong araw. Yung mga masasarap na pagkain, tulad ng mga isaw, no, mga laman loob, at saka yung mga, alam niyo na, yung mga nagmamamam, umiinom, yan. Lalabas na ho lahat yan. At ang gout po, hindi kayo makakatayo. No? Wag na ho natin pag-usapan ng paglakad. Ni hindi kayo makatatayo. Nung unang nag, nagka-gout attack ako, hindi ko maintindihan kung ano nangyari sa akin. Hindi ako makatayo. Sabi nung iba, Father, ituntong mo. Huwag mo kasing indahin. Huwag mo kasing babyhin. Ilakad mo. Hindi mo alam kung ano sinasabi mo. <laughs> Sabi ko doon sa kausap ko, gagapang ka sa hirap dahil sa gout. Alam nyo, nung minsang nagka-gout ako, ginawa ko yung sinabi ko sa inyong gawin nyo. Hinipo ko <laughs> yung paa ko. Ang sabi ko kay Jesus, Panginoon, ibig ko pong makalakad. No? Kaya mga kapatid, anuman ang ating kapansanan, idulog natin kay Jesus at pagagalingin niya tayo. Sapagkat ang Diyos, nilikha niya tayo upang maging maligaya. At alam po ninyo na ang karamdaman ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagdurusa ang maraming tao. Kaya, ibig ng Diyos na pagalingin ka. Kaya nga hindi ba doon sa ating ebanghelyo, ang sabi nung ketongin, Panginoon, kung nanaisin mo, gagaling ako. Anong sabi ni Jesus sa kanya? Ibig ko, gumaling ka. Kaya mga kapatid, meron ba tayong dapat na ipag-alinlangan pa? Pagagalingin tayo ng ating Panginoon. Ngunit mga kapatid, ang kagalingan po, bukod sa pisikal na kagalingan, may kinalaman din sa espiritual, pangkaluluwang kagalingan. Sapagkat kailangan magkaroon ng pagbabago sa ating pamumuhay. Bakit ba ganon? Na kapag may hinihingi tayo sa ating Panginoon at ipinagkaloob sa Kanya, Ni hindi man lamang tayo marunong magpasalamat. Natutuwa na tayo. Ha? Tatalon-talon na tayo. At tumatalikod na. Doon sa aming eskwelahan, di ko na sa inyo sasabihin kung saan, baka matuntun nyo pa, no? Doon sa eskwelahan namin, alam namin kapag may exam, kasi maraming tao sa simbahan. Parang katulad nito, madaming tao. Pero alam na rin namin, pagtapos na ang exam, kasi wala nang tao. Lumalapit lamang tayo kapag kailangan natin ng Diyos sa buhay natin. Sana ho mga kapatid, lumapit tayo sa Kanya sa bawat sandali. Siya magbibigay sa atin ng kagalingan, ng kabutihan, ng kaunlaran sa ating pamumuhay. At siya rin ang maglalapit sa atin tungo sa tunay at ganap na buhay. Panginoon, pagalingin mo po kami sa aming mga karamdaman at lunasan mo ang aming pagkalayo sa iyo. Ilapit mo kami sa Ama. Amen.